Ang talatang ito ay matatagpuan sa Isaias tatlumpu't tatlo, dalawa, at ito ay isang panalangin na nagpapahayag ng pagtitiwala at pag-asa sa Panginoon sa panahon ng pangangailangan. Ang talata ay isang halimbawa ng isang taimtim na panawagan sa Diyos, humihiling ng kanyang biyaya, lakas, at kaligtasan sa harap ng mga pagsubok at kahirapan. Ang unang bahagi ng talata ay isang panalangin ng paghingi ng biyaya mula sa Panginoon. Ang Ingratious ay nagpapahiwatig ng habag, awa, at pagkamapagbigay ng Diyos. Ang taong nananalangin ay nagpapahayag ng kanilang pagnanais para sa presensya ng Diyos at kanyang tulong. Ang We Long for You ay nagpapakita ng isang malalim na pagnanais at pangungulila sa Diyos. Ito ay isang pahayag ng pag-asa na ang Diyos ay tumugon sa kanilang pangangailangan. Ang ganitong uri ng panalangin ay nagpapakita ng pagkilala na ang mga tao ay walang sapat na kakayahan upang harapin ang kanilang mga hamon ng walang tulong ng Diyos. Ipinapakita rin nito ang kanilang pananampalataya na si Yahweh ay isang Diyos na nagmamalasakit at handang magbigay ng kanyang biyaya sa mga humihingi nito. Ang ikalawang bahagi ng talata ay isang pahayag ng pagtitiwala sa Diyos para sa araw-araw na lakas at kaligtasan, lalo na sa mga panahon ng kagipitan. Ang paghingi ng lakas tuwing umaga ay nagpapahiwatig na ang pananalig at pangangailangan sa Diyos ay isang bagay na patuloy at araw-araw. Ang bawat araw ay may mga sariling hamon, at kinikilala ng taong nananalangin na kailangan nila ang lakas ng Diyos upang harapin ang bawat isa sa mga ito. Ang Salvation in Time of Distress ay nagpapahayag ng pagtitiwala na ang Diyos ay ang kanilang tagapagligtas, lalo na sa mga panahon ng krisis o pagsubok. Ipinapakita nito ang kanilang pag-asa na sa bawat pagkakataong sila'y nasa panganib o kahirapan, ang Diyos ang kanilang magiging tagapagligtas at magbibigay Ng kaligtasan. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na sa bawat araw at sa bawat pagsubok na ating hinaharap, kailangan natin ang biyaya at lakas ng Diyos. Ang buhay ay puno ng mga hamon at walang katiyakan kung ano ang susunod na mangyayari. Sa harap ng mga pagsubok, ang talatang ito ay nagbibigay ng gabay kung paano tayo dapat tumugon sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos at paghingi ng Kanyang tulong. Ang panalangin na ito ay isang pagkilala na sa ating sarili, tayo ay mahina, ngunit sa pamamagitan ng Diyos, tayo ay nagiging malakas. Ipinapakita rin nito na ang ating relasyon sa Diyos ay hindi lamang para sa mga mahahalagang sandali ng ating buhay, kundi para sa bawat araw, bawat umaga, at bawat pagkakataon. Kailangan natin ang Kanyang presensya, gabay, at proteksyon sa bawat bahagi ng ating buhay. Ang Isaias tatlumpu't tatlo, dalawa ay isang magandang paalala na tayo ay dapat magpatuloy sa pananampalataya at panalangin sa Diyos, humihingi ng Kanyang biyaya at lakas araw-araw. Ipinapakita nito na sa harap ng mga pagsubok at kahirapan, ang Diyos ang ating sandigan at tagapagligtas. Ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang bawat araw ng may pag-asa at katiyakan na Siya ay kasama natin, handang tumugon sa ating mga pangangailangan at iligtas tayo sa panahon ng kagipitan.